Pang.
So, mga tatskie, ito, swimming pool. Ayan, dito kami, oh, ayan, maliit. Kasi kung may mag-check-in dito, yan, may swimming pool. Yan. Cute siya na swimming pool. Right. Tapos dito pa sa kabila. Ayan. Mayroon pa dito. Yan, tsaka may bulaklak. Yan. Ah, dito, wala nang laman. Yan, oh, wala nang laman siya. Yan. Yan. Tapos may swimming pool doon, ang pinakamalaki. Pakita ko yung view dito. So ito ang view dito, mga tatskie. Yan. Yun, yun na yan. Yan, yan ang pinaka main na swimming pool. So ito. Yan. Tapos may ano dito mga tatskie. May dragon fruits. Yan ang pangalan niya sa lodge. Bella. Yan. So, proceed tayo dito sa kabila mga tatskie. Hmm. Mga tatskie, dito may lodge pa. Dito pag nag-lodge kayo. Yan.
Doon may jacuzzi.
Yan, may jacuzzi. Yan. Ang matawag da. Yan. Tapos ito oh, shell. Malalaki. Yan oh, may shell oh. Yan, ang lalaki ng shell. So ito ang dragon fruits mga tatskie. Ayan oh. Dito sa swimming pool. Yan oh. Yan, may bunga na oh. Yan. Yan, hanggang doon oh. Yan. Yan, ito may bunga na. Oh, yan oh, bunga. Oh, yan. Yan ang bunga niya, ito. Yan. Yan ang bunga. Yan oh. Yan hanggang doon. Yan. Dito tayo sa dragon fruit. Tapos dito, doon. Yan. Yo. Tapos may duyan dito. Yan. Meron na. In, hmm.
Ato.
Pag-ada naman ang mga itik naman.
May mga itik oh, mga tatskie. Yan oh. Yan. Tapos yan dyan, dragon fruits na yan. Ayan, may nagsisiso. Ayan. Oh. Oh. Ayan, namamalakwit. Ayan, namimingwit. Yan. You know, daming tilapia oh. Oh. Yan. Huli. May huli na mga usad. Yan. Yan. Dami, yan oh. Ang dami na oh. Ito na. Oh. So, dito kami. Kubo-kubo. Taga lang dalawang huli. Yan, marami na oh. Ito, oh. Puno na. Oh, oh. Oh. Mga tatskie, ito yung gamot sa kanser. Ayun oh. Anong tawag yan? Yan, ang lalaki oh. Yan, dito yan sa Tutis. Yan. Tapos ito. Yan. Pas papasok na yan. Yan dito. Yan. Tapos ito entrance. Kasi kami pauwi na. Sila nandun pa. Yan oh. Dito. Diretso anay ko, diretso.